Walang perpektong friendship, nandyan ang hindi pagkakaunawaan, gaya ng tinakbo ng kwento ng pagkakaibigan nina Vice Ganda at Billy Crawford. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko ang away nila noon, ngunit kamakailan ay nagkabati na pala silang dalawa. Narito ang kanilang kwento. The Philippine Showbiz List presents detalye ng away noon at pagbabati ngayon nina Vice Ganda at Billy Crawford. From workmates to family. Kung pagkakaibigan lang ang pag-uusapan, bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng kwento nina Vice at Billy. Nagsimula ito nang magkasama sila sa noontime show na It's Showtime. Mula nang binuo ito taong two thousand nine. Sa mga lumipas na taon, ay nasaksihan ng madlang people ang malalim nilang samahan mula sa walang katapusan nilang kulitan, asaran at maging sa pagsubok na kanilang kinaharap. Hindi pinalagpas nina Vice at Billy na maging bahagi ang bawat isa sa kanila sa mahahalagang yugto ng kanilang mga buhay. Lalo pa nga itong napaglalim sa panahong lumipas kung saan hindi lang pagiging magkatrabaho ang namagitan sa kanila. Nakahanap sila ng isang tunay na kaibigan na tinuring na pamilya sa katauhan ng bawat isa. Nariyan sila sa oras ng pangangailangan at ramdam ang pagmamahal ng mga ito sa isa't isa kung saan naroon ang respeto at malawak na pangunawa. Katunayan ng pasukin ni Billy ang buhay may asawa noong twenty eighteen, kasunod ng pagpapakasal niya sa kapwa It's Showtime host na si Colleen Garcia, ay isa si Vice sa sumuporta sa kanila. Ito rin ang panahong umalis si Billy sa programa upang pagtuunan ng pansin ang binubuong pamilya. Nasubukan naman ang tibay ng kanilang pagkakaibigan nang magdesisyon si Billy na lisanin ang bakuran ng A B S C B N noong twenty twenty sa kasagsagan ng pandemya at dahil na rin sa pagkadiskaril ng takbo ng karera niya dahil sa pagkawala ng prangkisa ng network. Sa desisyon niyang ito, isa nga sa nangunang sumuporta sa kanya si Vice. Sa online show na Gabing-Gabi na Vice noong September twenty-six, twenty twenty, muli nasaksihan ng publiko ang matibay nilang samahan na hindi basta matitibag. Dito ay sinabi ni Vice na nananatili silang magkapamilya kahit na hindi na sila magkatrabaho sa iisang network at programa. Hindi naman mapigilan ni Billy na maging emosyonal na napaiyak na pinasalamatan at nagpabatid ng pagmamahal kay Vice sa walang sawang suportang binibigay nito sa kanya. Anya kahit na anong mangyari o sabihin ng mga tao, magpapatuloy ang kanilang pagkakaibigan. Samantala, tiniyak naman ni Vice kay Billy na kahit na lumipat ito ng bahay o saan man ito magpunta, walang magbabago dahil pamilya silang dalawa at mahal na mahal niya ang kaibigan. Wala niya siyang nais para rito kundi ang magtagumpay at patuloy nila nasusuportahan ang isa't isa. Billy and Vice unfollowed each other on Instagram. Sa kabila ng magandang samahan nina Vice at Billy na higit pa sa kahit saang T V network sila napadpad, katulad ng ibang pagkakaibigan, nariyan ang patuloy na pagdating ng pagsubok na nagpakita sa kung hanggang saan kaya ng mga itong manatiling matatag. Katunayan ang inaakalang maayos silang pagkakahiwalay ng landas para sa kanilang karera ay nauwi sa unti-unting pagkasira ng kanilang relasyon.
Noong November twenty twenty-one, hindi nakatakas ang pag-unfollow nila sa Instagram ng isa't isa. Ikinagulat nga ito ng kanilang mga taga-subaybay, lalo na't wala namang nababanggit na kahit anong issue sa pagitan nina Vice at Billy. Maliban na lang sa mahigit isang taon nang hindi na sila magkasama sa trabaho. Bagamat walang malinaw na dahilan ukol dito, nariyan ang komento mula sa netizens na nagsasabi na isa sa mga dahilan kung bakit naapektuhan ang kanilang pagkakaibigan ay dahil sa mga pagpaparinig ni Vice patungkol kay Bobet Vidanes na dating direktor ng It's Showtime. Matatanda ang naging issue ang pag-alis ng direktor sa programa dahil sa toxic environment daw kung saan sinabi nito na lahat raw ay gustong maging leader. Hindi binanggit ni Bobet kung sino ang tinutukoy, pero marami ang pinagpalagay na si Vice ang pinapatungkulan nitong gustong mamuno base na rin sa pasimpleng parinigan nila sa isa't isa. Dito ay may mga nagsabing kinampihan ni Billy si Bobet na siya naging direktor naman ng noontime show niya sa T V five na Lunch Out Loud na katapat noon ng It's Showtime. Maliban dito, nariyan din ang isyu patungkol sa loyalty. Sa isang interview, binanggit ni Billy na aanihin pa raw ang loyalty kung nagugutom naman ang mga taong mahal mo. Bagamat selfish man daw ito sa pandinig ng ibang tao, idiniin niya na ang paglipat sa ibang network ng isang artista ay nakadepende kung ano ang mga prioridad nito sa buhay. Iginiit din ni Billy na wala siyang pinagsisisihan sa desisyon niyang paglipat at masaya siya sa kinahantungan nito. Kaya naman may ibang netizens ang pinagpalagay na tila malaking parte din ng usaping loyalty ay nakaapekto sa relasyon ng magkaibigan, lalo pa at bukas si Vice sa pagpapahayag na mananatili siya sa Kapamilya Network anuman ang mangyari hanggang sa muli itong makabangon. Katunayan, sa isang episode ng It's Showtime, nagbigay komento si Vice sa hindi pag-iwan ni Anne Curtis sa kanilang programa kahit na bumuo ito ng pamilya. Dito ay sinabi niya na si Ann nga raw ang tipo ng tao na hindi iiwanan ang kanyang pamilya na loyal talaga. Kasunod nga nito ay napag-usapan ng umalis sa programa na bagamat walang pangalang binanggit, walang duda na si Billy ang pinatutungkulan ni Vice na siyang nang-iwan sa kanila. Maliban sa mga espekulasyong ito, walang malinaw na dahilan sa kung ano nga ba ang tunay na pinag-ugatan kung bakit sila nag-unfollow sa isa't isa. Vice and Billy's reconciliation in It's Showtime. Mula nga nang pumutok ang issue na bagamat walang direktang sinasabi sina Billy at Vice laban sa isa't isa, kapansin-pansin ang nagkalamat nilang relasyon. Hindi na ito tulad ng dati, ngunit sadyang may mga sugat na naghihilom sa tamang panahon upang makabuo muli ng panibagong simula. Isang halimbawa na nga rito ang pagkakaibigan ng dalawa. Labis na ikinatuwa ang nasaksihan na pagbabati nina Vice at Billy na nangyari sa programa kung saan nabuo ang kanilang samahan. Ginulat ng mag-asawang Billy at Colleen ang kanilang dating co-host at ang madlang people nang muli silang bumisita sa It's Showtime kasama ang kanilang anak na si Amari. Kabilang sila sa special guest sa Magpasikat production number ng grupo nina Vice, Jackie Gonzaga at Sean Dominguez noong November nine, twenty twenty-three. Sumentro ang tema ng kanilang performance sa pangarap, healing at forgiveness. Habang emosyonal sina Vice, Jackie at Sean sa pagkanta kasama ang kanilang mga magulang, ay biglang lumabas ang pamilya ni Billy na siyang gumulat at mas lalo nagpataas ng emosyon sa loob ng studio.
Makikita nga sa screen na emosyonal at super happy sina Ann, Karylle, Tyang Amy, Ogie, Vhong, Jhong at iba pang hosts. Paglilinaw ni Vice, matapos ang kanilang performance, maayos na ang relasyon nila ngayon ni Billy. Ang pagpayag din daw ni Billy na mapasama sa kanilang performance kahit busy siya sa taping ng The Voice Generations sa G M A seven ay sapat na para ipakita sa lahat na maayos na sila. Ayon kay Vice, nang mapanood raw niya ang concept ni Ann na healing ay naisip niyang isama sina Billy sa kanilang performance na may mensahe raw sa mga nagnanais na ma-inspire na mag-heal. Isa rin daw si Billy sa mga taong mahalaga sa kanya, kaya naman hindi niya maatim na habang buhay itong hindi kausapin. Binahagi ni Vice kung paano nagsimula ang pagbabati nila ng kaibigang si Billy. Nang magkita daw sila ni Coleen sa isang event, ay nakiusap ito na magbati na sila ni Billy. Paano raw siya makakahindi kung nakita niya ang sincerity ng pakiusap nito sa kanya? Dagdag pa ni Vice, nasaksihan ni Coleen kung gaano kahalaga para sa kanila ang pagkakaibigan nila. Saad naman ni Coleen, pinaliwanagan niya si Billy na parehas na sila nasaktan dahil mahal nila ang isa't isa. Naramdaman naman ni Vice na perfect ang timing na yon para sa pagbabati nila ni Billy. Katunayan, pagkatapos daw ng event na ito ay nagtitext at nagtatawagan na sila kaagad ni Billy pagsakay pa lang niya sa kanyang sasakyan. Ang sarap-sarap anya sa pakiramdam na dumating ang panahon na naayos nila ang hindi pagkakaunawaan sa nakaraan. Ayon pa kay Vice, nagsisilbing regalo ang pagsasama nila ni na Billy sa mga manonood ng It's Showtime. Billy says sorry. Labis-labis naman ang pasasalamat ni Billy kay Vice sa paanyaya nitong muling bumalik sa dati nilang tahanan ni Coleen, ang It's Showtime. Pagbabahagi pa niya, malaking bahagi ang ama niyang si Jack Crawford sa pagkakaayos nila ni Vice. Kwento ni Billy na bago pa ang lahat ay hiniling na sa kanya ng kanyang ama na magbati na sila ni Vice. Naniniwala siya na ang lahat na nangyayari ngayon ay talagang tinakda ng Diyos para sa kanila. Dito nga niya ipinahayag na dapat hindi matutuloy ang kanilang pagpunta sa It's Showtime dahil may taping ito, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay may nangyari kaya pinayagan siya na makapag-guest sa performance ni Vice. Dito ay sinabi ni Billy na utang daw niya ang lahat sa It's Showtime na naging daan para makilala ang may bahay niya ngayong si Coleen at nabuo ang kanyang pamilya. Kaya lumipat man siya ng T V network ay hindi raw mabubura ang katotohanang may malaking parte sa puso niya ang It's Showtime. Para sa kanya, hindi anya mahalaga kung saan ka man. Ang importante ay nariyan ang pagmamahal nila sa isa't isa. Dagdag pa niya na lahat ng pamilya nagkakaaway, nagkakalabuan, pero at the end of the day, in God's time, ito na rin ang bahalang mag-aayos nito. Sa huli, humingi ng tawad si Billy sa kanyang dating mga co-host at madlang people. Bagamat hindi niya nilinaw ang nagawang kasalanan, kaya humihingi siya ng dispensa.
Matatandaan na sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong September twenty twenty-three, inamin niya na maraming nagbago sa relasyon niya sa dating mga kasamahan sa programa simula nang bumuo siya ng pamilya at noong panahon ng pandemya. Lahad ni Billy, "I'm sorry madlang people, I'm sorry kapamilya, but myself, nagpapakumbaba lang ako, na gagawin ko kasi ang lahat para sa aking pamilya. And kasama na rin po kayo doon, madlang people. I really want to thank you everyone for the support and love amid sa lahat ng nangyari." Kasunod ng pasasalamat, nag-iwan naman ng mensahe si Billy kay Vice sa pagsasabing mahal na mahal niya ito at mahigpit na nagyakapan ang dalawa sa gitna ng palakpakan ng lahat ng hosts at manonood.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!